Nagalit si Richard sa hindi pagsasabing ito ng mga sekreto, kaya umalis ang binata. Naaakit si Emmeline sa binata at hindi mapigilang tumingin sa kanya. Nagkakagusto na din si Richard sa dalaga at nakita niya itong lumalangoy sa dagat ng walang saplot. Isang araw, narinig muli ni Emmeline ang tunog ng tambol at pumunta siya upang tignan ito. Nakarating siya sa tuktok ng isla at inalam kung saan ang galing ang tunog. Pinuntahan ni Emmeline ang lugar at nakita niya ang isang higanteng eskultura ng bato. Nasaksihan din niya ang dugong lumalabas galing sa eskultura. Natakot siya kaya tumakbo ito pabalik sa kanilang silungan at sinabi kay Richard ang lahat. Binalaan siya ni Richard na huwag nang bumalik doon. Isang gabi habang natutulog, nanaginip si Emmeline kung saan kinain ni Richard ang nakalalasong berry at nalulunod sa tubig. Nagising siya at sinabihan si Richard na ipangako sa kanya na hinding-hindi siya iiwan ito. Nangako naman si Richard at naghalikan silang dalawa. Sinubukan ng binata makipagtalik kay Emmeline, ngunit pinigilan siya nito at umalis. Kinagabihan habang natutulog ang dalaga, sinimulan siyang haplosin ni Richard. Nagising si Emmeline at pinaalis ito. Kinaumagahan, kinakausap ng dalaga si Richard, ngunit hindi siya pinapansin ito. Sinundan ni Emmeline ang binata at nakita niyang pinapaligaya nito ang kanyang sarili. Nararanasan ni Richard ang kakaibang sarap na hindi nito mapigilan. Isang araw, nakakita si Richard ng isang barko sa karagatan at mabilis itong tumakbo pabalik sa kanilang silungan para sindihan ang signal fire. Galit na galit sa kanya ang binata at umalis ito sakay ang bangka na kanyang ginawa. Ngunit nasira ito kaya lumangoy siya pabalik ng pampang. Nainis ang binata sa pag-espiya sa kanya ni Emmeline. Pinagtawanan din ni Richard ang katawan ng dalaga, kaya nagalit ito at binato ang lalaki ng niyog kaya tinamaan ito sa ulo. Sinampal siya ni Richard at pinagtatapon ang kanyang mga gamit mula sa kanilang bahay, kaya kinailangan ni Emmeline sumilong malapit sa bato.